Magandang araw mga kaibigan. Narito ang inyong mas detalyadong horoscope para sa araw na ito, Setyembre fourteen, twenty twenty-four. Kasama ang aspeto ng pag-ibig, karera, swerteng kulay at numero. Aries, maging mapanuri sa mga oportunidad na darating. Ito ang panahon upang sumubok ng bagong proyekto o ideya na makakatulong sa iyong paglago sa trabaho at sa iyong pag-ibig. Ang araw na ito ay puno ng pag-asa sa inyong relasyon. Kung nasa isang relasyon ka, mas lalalim ang inyong koneksyon dahil sa magandang komunikasyon. Para sa mga single, maaaring makilala mo ngayon ang isang tao na magpapakita ng mas malalim na interes. Maswerte mong kulay pula. Maswerte mong number tres, nine, twenty-one. Taurus, makakaranas ka ng pagpapabuti sa iyong kalagayan sa trabaho. Kung may proyekto ka na nakapending, maaari itong magbigay ng mas magandang resulta ngayon. At para sa iyong pag-ibig, ang iyong relasyon ay nangangailangan ng higit pang dedikasyon at atensyon. Huwag mag-atubiling ipakita sa iyong mahal ang iyong tunay na damdamin. Para sa mga single, iwasan ang pagiging masyadong praktikal pagdating sa pag-ibig. Maswerte mong kulay berde. Maswerte mong numero sais, fourteen, twenty-nine. Gemini, huwag matakot magpakita ng iyong tunay na kakayahan sa trabaho. Magiging positibo ang feedback ng mga nakatataas sa iyo at mas may tsansang makakuha ka ng promosyon o dagdag sweldo. Para sa pag-ibig mo ngayong araw, maaaring mangyari ang isang hindi inaasahang pag-usbong ng damdamin para sa isang kaibigan. Ang komunikasyon ay mahalaga upang mapanatiling malusog ang anumang uri ng relasyon. Maswerte mong kulay dilaw. Maswerte mong numero five, eleven, eighteen. Cancer. Iwasan ang stress sa trabaho sa pamamagitan ng pag-prioritize ng iyong mga gawain. Mas makakabuti kung maglaan ng oras para sa sarili upang mapanatili itong balanse.
Para sa iyong pag-ibig, mas magiging emotional ka ngayon at ito ang tamang oras para pag-usapan ang malalim na aspeto ng iyong relasyon. Kung single, maaari kang magkaroon ng malalim na koneksyon sa isang bagong tao. Maswerte mong kulay, pilak. Maswerte mong numero, siyete, labing-sais, twenty-tres. Leo, ikaw ay nasa tamang landas pagdating sa iyong karera, pero kailangan ng tiyaga upang makita ang mga bunga ng iyong pinaghirapan. Sa iyong pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring puno ng drama, ngunit gamitin ito bilang pagkakataon para mapalalim ang inyong relasyon. Kung single ka naman, isang tao mula sa iyong nakaraan ang maaaring bumalik at muling magbigay ng interes. Maswerte mong kulay, gold. Maswerte mong numero, uno, ten, twenty. Virgo, magkaroon ng maingat na pagpaplano sa iyong mga proyekto at gawain. Ang maliliit na detalye ay may malaking epekto sa iyong tagumpay. Para sa iyong pag-ibig, ito ang panahon para ayusin ang mga maliliit na problema sa iyong relasyon. Kung ikaw ay single, ito ang tamang panahon upang pagnilayan ang iyong mga hinahanap sa isang kapareha. Maswerte mong kulay lila. Maswerte mong numero four, thirteen, twenty-five. Libra, may pagkakataon kang ipakita ang iyong mga talento at kakayahan. Ang araw na ito ay pabor para sa mga creative projects na magpapalawak ng iyong network. Para sa iyong pag-ibig, maaaring may mga pagsubok sa relasyon, ngunit huwag panghinaan ng loob. Ang pagiging tapat at bukas sa damdamin ay magpapalalim ng inyong relasyon. Maswerte mong kulay bughaw. Maswerte mong numero eight, nineteen, twenty-four. Scorpio, may mga darating na alok na maaaring magbago ng iyong landas sa trabaho. Maging bukas sa mga posibilidad, ngunit mag-ingat sa mga gagawing desisyon. Para sa iyong pag-ibig, may mga pagkakataong mabibigyan ka ng mga pagkakataon na mas makilala ang iyong partner ng mas malalim. Kung single, ito ang tamang oras para kilalanin ang sarili mo bago pumasok sa isang relasyon. Maswerte mong kulay itim. Maswerte mong numero dos, quince, twenty-seven. Sagittarius, iwasan ang padalos-dalos na desisyon. Planuhin ng mabuti ang iyong mga hakbang upang hindi magsisi sa bandang huli. Para sa iyong pag-ibig, maging masaya at adventurous sa iyong relasyon. Ito ang panahon upang magplano ng mga bagong aktibidad kasama ang iyong mahal. Para sa mga single, isang exciting na tao ang makikilala mo ngayong araw. Maswerte mong kulay kahel. Maswerte mong numero nuwebe, dose, twenty-eight. Capricorn, maging handa sa mga pagbabago. Magandang araw ito para pag-aralan ang mga bagong oportunidad na makakatulong sa iyong karera. Para sa iyong pag-ibig, ang iyong pagiging praktikal ay makakatulong sa pagpapalago ng iyong relasyon. Mas lalo kayong magiging matatag ng iyong partner sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malinaw na plano. Maswerte mong kulay kayumanggi. Maswerte mong numero tres, catorce, twenty-six. Aquarius, ang iyong mga ideya ay magdadala ng tagumpay. Huwag mag-alinlangan na ibahagi ito. Para sa iyong pag-ibig, mas magiging bukas ka ngayon sa iyong damdamin. Magdudulot ito ng mas matibay na koneksyon sa iyong partner. Kung single ka naman, posibleng may makikilala kang tao na may kaparehong pananaw sa buhay katulad ng pananaw mo. Maswerte mong kulay asul. Maswerte mong numero singko, disisiete, twenty-two. Pisces, maging maingat sa mga desisyon pagdating sa pera at pag-aralan muna ang lahat bago mag-commit. Para sa iyong pag-ibig, ang emosyon mo ay maaaring maging mas malalim kaysa dati. Mag-ingat sa paggawa ng mga desisyon batay sa bugso ng damdamin. Kung single, maglaan ng oras upang tuklasin bago pumasok sa isang relasyon. Maswerte mong kulay silver. Maswerte mong numero siyete, onse, trenta. Ayan mga kaibigan, ang Gabay Kapalaran ngayong araw na ito. Sana ay magbigay ng gabay at inspirasyon sa iyong mga plano sa buhay. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panunood. God bless you all and see you tomorrow.
Pro.